Wala nang masaya.
So ayan guys, magandang hapon sa inyong lahat. At welcome sa ating YouTube channel. At mag-update tayo ngayon sa may ano, dito sa may Quiapo. Ayan, kung saan alamin natin yung sitwasyon at gusto ko lang ipakita sa inyo yung sitwasyon para pagdating ng araw na makaupo na po yung ating Yorme ay pagbabasihan din po natin itong mga video natin ngayon at saka sa pag-upo ni Yorme sa July 1. Ayan. So start July 1 kasi uupo na yung Yorme natin at tuloy-tuloy na trabaho sa Maynila. So first 100 days magiging busy yung Yorme natin. At ayan, samahan nyo ako guys para sa update natin dito sa Quiapo Carriedo. Ayan. So yun yung papasadahan natin, yung Carriedo. So syempre sa mga makikita nyo, eh kayo nang bahalang humusga. Ayan. So sa ngayon kasi hindi pa natin kontrolado yung pag-aayos at paglilinis dito sa Quiapo. Hindi pa natin ano yan, at wala pa naman yung ating Yorme, so hinihintay pa natin na makaupo. Pero syempre para may share naman sa inyo yung mga kaganapan habang wala pa yung ating Yorme, ay ito ay kukunin natin ng video para makita ninyo yung kalagayan naman dito sa may part ng Quiapo Carriedo. Ayan. At magandang hapon sa inyong lahat. So ngayong oras ay alas 5 ng hapon. Ayan. So ito, malapit na tayo dito sa may Carriedo Station, LRT. At papasok na tayo dito sa may Quiapo area. Ayan. So ito, hindi ko lang alam guys ha, kung makakapasok yung motor sa ganitong panahon, oras, mga ganitong oras. Pwede naman kasi meron motor na ano, naka <clears throat> So ayan guys, ito yung sitwasyon ngayon dito sa may Carriedo. Sabado, alas 5 ng hapon. Ito yung sinasabi natin na imbes na yung mga papuntang simbahan ng Quiapo, medyo hirap makapasok or makapaglakad dahil makita nyo yung vendor kabilaan.
Bili ka na ng hotdog mo. Daraan niya.
Excuse me.
Grabe, matano ba? Wala nang masaya.
Apas, mahirap mag-pick up. Mahirap. Dapat di ako kumukuha dito kasi looban. Oo.
Dito tayo sa kabila.
So, kumaliwa tayo ng Evangelista side ng Quiapo Church. Kung titingnan nyo yung pinagkaiba nitong Evangelista Street saka Cariedo, mas okay pa dito kasi nakakalakad ng maayos yung tao. Doon kasi pati gitna may latag. So dito tingnan niyo, mas maluwag pa. Side nito simbahan ng Quiapo. Evangelista Street. So lalabas tayo dun sa may ano, Isetann Recto. Dadaan tayo guys ng ano, Quezon Boulevard. Ayan, pero kung masyadong mahaba na, abangan nyo na lang din dun sa next video natin, baka putulin natin para hindi naman kayo boring masyado. So ito Evangelista Street na to, papuntang Recto, sa may side ng Isetann.
So, kita nyo yung ano sa rito ay Evangelista Street. Talamak na vendor. Sabado, alas 5 ng hapon. So, dito na lang tayo, guys, di na tayo lalabas doon. Doon na tayo para Quezon Boulevard.